O ito naman XRM 125 mga paps, panoorin natin to. Sobrang chill lang ng rider na to ni Paps. Grabe. Binasic lang din niya to. Kalmado lang kasi siya eh, kaya naman kayang-kaya eh. Tsaka kabisado niya talaga yung motor niya. Tingnan niyo mabuti kung paano siya nagmamaneho, di ba? Halos ano niya talaga, kalkulado niya, tapos ano, yung relax lang siya. Ayun oh, kung titingnan niyo, di ba? Relax na relax lang. Tapos yung angkas niya, kung tutuusin ha, medyo tutuusin, medyo mahirap yung ganyan position ng angkas. Malikot yan sa manibela. Kasi ano yan, nakokontrol pa yan eh. Pero yung rider nga kasi magaling, o baga mahusay, kayang-kaya niya dalhin yung pasahero niya. Yan ang tinitignan diyan mga paps. No, kaya kahit hindi marunong umangkas yung pasahero nyo, kailangan bilang isang rider eh, kaya nyo talagang dalhin yung pasahero nyo para hindi kayo siyempre abutin sa kalsada. Kung nasa kalsada na kayo. Pagka ganyan, ibig sabihin, yan oh, mahusay ito si Paps. No, kaya-kaya niya talaga dalhin yung pasahero niya. Yan ang isa sa mga katangian na hinahanap ng ano, pagiging MC taxi. Dapat relax lang kayo, tapos syempre kabisado niyo yung motor na ginagamit ninyo. At syempre kaya niyo dalhin yung pasahero niyo kahit hindi kayo komportable, no, sa pasahero niyo. Yan, kagaya niya, no. Pasado si Paps. Congrats Paps, mahusay ka.